Hello guys! Welcome to my video. Today's video guys is pagkatapos namin manood ng dancing here, festival dito sa Kanda Myojin Shrine, is nung napagod na kaming manood is nagtingin-tingin kami dito sa mga Japanese street food. Street food. Ang gusto kong kainin is yung ice cup kasi sobrang init. Kaya andun lang pala siya sa bungad. Pero ito yung sa paloob na siya. So ang daming mga tao and then ang dami also na tourists. So guys, thank you for watching. See you in my next video. Follow for more.